Ano kayang pakiramdam na itong si Sara Duterte dahil yung matindi niyang siniraan na si Congressman Abante, eto nakalusot dahil yung kalaban pala na nanalo ay hindi totoong Pinoy. Chinese daw pala yung mokong na yon. Kaya na-disqualify, na annul yung kanyang candidacy at eto, na-declare na po si Congressman Abante. Balik Kongreso etong si Representative Benny Abante. Malaki daw itong asset kung tutuusin ng Kamara. Yan, naideklara na pong panalo etong si Manila Representative Benny Abante. Ano daw kayang masasabi dito ni Isko Moreno? Pero hindi naman masyadong interesado ang mga kababayan natin sa sitwasyong yan. Balikan po natin etong pambabalahura, pangwawalang hiya na itong si Sara Duterte para lamang hindi makapasok yung mga taong akala niya ay kalaban niya. Akala niya ay kinakalaban siya. Pero ang totoo kasi, nagtatrabaho ang mga katulad ni Congressman Abante. At si Sara Duterte na numero unong tamad ay galit na galit sa mga nasa pwesto na nagtatrabaho. At ito yung mga tao kasi na hindi natin pwedeng or hindi mo pwedeng hawakan sa liig eh. Matapang dahil alam nila yung kanilang, hindi nila pwedeng ipagpalit yung prinsipyo nila. Alam nila sila ay nasa panig ng tama. Kaya lalong tumatapang. Oh. Lalong magiging exciting dahil na andyan pa rin sa Kongreso nga si Representative Benny Abante. Yan po ang reaksyon ng mas maraming kababayan natin. At si Sara Duterte na sa tingin ko ay inaaliw na lang ang sarili sa paglabas ng bansa. Sa tingin ko, totoo yung sinabi ni Senator Trillanes na sa mga nangyayaring ito, napakaraming setbacks, napakaraming masasaklap na pangyayari sa mga Duterte ngayon na sa tingin natin ay deserve nila itong mga nangyayaring ito. Sa tingin ko, aburido na talaga itong si Sara Duterte. Ulitin ko lang yung sinabi ni former Senator Antonio Trillanes na mukhang hindi na daw nakakatulog ang isang ito, si Inday Lustay. Good luck!